Ay, ay, ay.
Hop, hop. Taas kamay. Pasikat. Nakakita ng kamera, smile. <laughs> Komisyon. Apakayabang, nakakita ng kamera. Yabang. Bomba pa more. Yan, sige, bomba. Pusang alas ka. <laughs> Komisyon. St. Peter. <laughs> Hop, wing, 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 wing. Hop, hop. Uy, uy, <laughs> sayang ang buhay. Komisyon, tuloy-tuloy nyo lang para kumita ng kumita. <laughs> Hey, another kabaong. Chick, chick, chick for the day. Hop, Oscar pasikat. Pusang alas ka. <laughs> St. Peter, wala nang hospital. St. Peter, diretso mo. <laughs> Komisyon. Ito na, ito na. Pasikat ang pusang alas, bangabangag. Nag-iisip. Ito na. Pusang alas ka, pag-iwang-gewang ka, pasok. <laughs> Yan, ang papala mo, puro kay kamote. Komisyon, komisyon. <laughs> Oh, may humabol. Another kamota. Kamota. Pusang alas ka, singit ka ba? Komisyon. Number 2 komisyon. <laughs> Good luck sa impyerno. Pusang alas, nandamay ka pa. Dalawa, tatlo. Komisyon. <laughs> Habol St. Peter. Tiki, tiki, tiki. Kita na naman malala. Hop. Hop, pagewang-gewang, pagewang-gewang. Nasisira na ulo. <laughs> Komisyon. <laughs> Hop, isa pa, isa pa. Hop, nasa kanan na. Lumingon pa sa kaliwa. Tarantado. <laughs> Hop, bagong-bago to ah. Hop. Hop. Artista. Ewan ko sa'yo. <laughs> Artista. Komisyon. Eee, komisyon.
Uy, ayos to ah. <laughs> Hop. Uy. Uy, ang galing. Sayang, komisyon na eh. Hop, itong pa isa sumunod. May nainggit, may nainggit. Hop, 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 hop. Pusang alas, komisyon. <laughs> St. Peter, pasok. <laughs> Tuloy-tuloy nyo lang. Hop, nakakita, nakakita naman ng camera. Hop, oh, ang galing. Hop, hop. Binaba yung kamay. Komisyon. Ano ngayon? Katarantaduhan mo. <laughs> St. Peter ang bagsak mo. <laughs> Woo, woo, woo. <laughs> Hop, tinaas yung kamay. Pusang alas. Nandamay ka pa. Kawawa yung asawa mo. <laughs> Komisyon. Kamote. <laughs> Uy, ayos ah. Oh, lumingon. Pusang alas. Komisyon. <laughs> Paggewang-gewang ka pa. Nadamay yung kaibigan mo, mga kupi. <laughs> St. Peter.
Kinsa na murag kaila.
Uy, paunahan oh. Uy, galing oh. Hi, hi.
Oscar! <laughs> Tadi kasada. Tanaw.
<laughs> Hi, kamote, Oscar ka na naman. Antitibay sa Marilaque, St. Peter. <laughs> Tambay pa more. <laughs> Uy, ayos to ah. Uy, karerahan sa Marilaque na naman, mga Oscar. Uy, Oscar! Superman! <laughs> Patay ka ngayon. St. Peter, entry! <laughs> Welcome to the St. Peter. Dalawang kamote plus yung mga nakatambay dun. Hindi pa kayo nadadala. Ang titigas ng ulo nyo. Tuloy lang para kumita ng kumita. Saint. Ayos to ah. Hop, hop. Uy. <laughs> Mukhang malaki-laki ang komisyon. Matitigas talagang ulo. Marilaque, mga Oscar.